Alam mo ba na may simpleng mga pagkaing nasa kusina mo lang, pero kayang pababain ang presyon ng dugo at ilayo ka sa panganib ng stroke at atake sa puso? Maraming seniors ang hindi nakapapansin na unti-unting tumataas ang kanilang presyon. Madalas, inaakala lang na pagod, hilo o simpleng pagkahina, pero sa likod ng mga sintomas na ito, maaaring nagsisimula na pala ang hypertension, isang tahimik pero delikadong kondisyon na milyon-milyong Pilipino ang pinagdadaanan araw-araw. Kaya napakahalaga na malaman natin kung paano gumagana ang presyon ng dugo, bakit ito tumataas, at higit sa lahat, ano-ano ang mga pagkain na totoong nakatutulong para mapababa ito ng natural. Marami kasing pagkain sa ating pang-araw-araw na hapag na may kakayahang linisin ang ugat, palakasin ang puso, at bawasan ang pamamaga sa katawan. Mga simpleng hakbang na maaaring magbigay ng dagdag na lakas at habambuhay na benepisyo para sa mga lolo, lola, at sinumang nagbabantay sa kanilang kalusugan. Sa video na ito, ipakikilala ko sa iyo ang ilan sa pinakamabisang pagkain na paborito ng mga doktor at eksperto, mga pagkaing madaling hanapin, abot kaya, at ligtas para sa karamihan ng seniors. Kung nais mong manatiling malakas, malinaw ang isip, at malayo sa high blood, huwag mong palampasin ang mga susunod na bahagi. Bago tayo magpatuloy, i-comment mo ang iyong pangalan at kasalukuyang kalagayan ng kalusugan. Sama-sama tayong bumuo ng isang komunidad na nagmamalasakit at nagtutulungan tungo sa mas malusog na pamumuhay. Simulan natin sa mga pagkaing nakatutulong magpababa ng presyon ng dugo. Number one, oats. Almusal na. Kayang magpababa ng presyon. Ang oats ay may beta-glucan, isang uri ng soluble fiber na napatunayang magpababa ng L D L cholesterol. Kapag mababa ang cholesterol, mas malinis ang mga ugat kaya mas madali ang daloy ng dugo at hindi na kailangang magtrabaho ng sobra ang puso. May antioxidants din itong avenanthramides na tumutulong mabawasan ang inflammation sa loob ng katawan. Para sa seniors na may diabetes, mainam din ang oats dahil mababa ang glycemic index nito. Tandaan lang na huwag maglagay ng sobrang asukal. Mas M, abuti ang kaunting pulot, saging, o cinnamon bilang pampalasa. Number two, avocado, prutas na mayamang pampaluwag ng ugat. Ang avocado ay may malambot na laman at kilalang mayaman sa good fats. Ang monounsaturated fats nito ay nakatutulong magpababa ng L D L at panatilihing malinis ang daluyan ng dugo. Ito rin ay may mataas na potassium, mas mataas pa kaysa sa saging. May fiber din at magnesium ang avocado. Ang fiber ay tumutulong sa cholesterol control, habang ang magnesium naman ay tumutulong sa pag-relax ng blood vessels. May antioxidants din itong lutein at vitamin E na nakabubuti para sa pangkalahatang kalusugan.
Tandaan lang na ang avocado ay mataas sa calories, kaya sapat na ang kalahati sa isang araw. Number three. Bawang. Natural na pampababa ng presyon. Isa sa pinakakilalang natural healer sa kusina ay ang bawang. Kapag dinurog o hiniwa ang sariwang bawang, lumalabas ang allicin, isang compound na nakatutulong magpaluwag ng mga ugat at binabawasan ang pressure na nararanasan ng puso. Kaya't nakakababa talaga ng presyon ng dugo. May antioxidants at anti-inflammatory properties din ang bawang. Para sa seniors, malaking tulong ito dahil kadalasan ay may chronic inflammation na maaaring pagmulan ng paninikip ng ugat. Ang bawang ay napatunayang nakababawas ng systolic at diastolic blood pressure sa mga pag-aaral. Maaari itong kainin ng hilaw, kunting piraso lamang, ihalo sa ulam o gawing ingredients sa soup. Ngunit, tit para sa may iniinom na blood thinning medication. Mas mabuting kumonsulta muna dahil maaaring lumakas ang epekto nito. Number four. Monggo. Mura, masustansya, at pang-regulate ng presyon. Ang monggo ay isa sa mga pinakamura ngunit napakasustansyang pagkain. Madali itong ihanda at kayang makipagsabayan sa mga mamahaling supplements pagdating sa benepisyo. Mayaman ang monggo sa potassium, magnesium, at lalo na sa fiber. Ang fiber ay tumutulong bumaba ang bad cholesterol, isang malaking dahilan kung bakit nagbabara ang ugat. Ang plant-based protein nito ay magaan sa katawan kumpara sa karne. Para sa seniors na may problema sa timbang o mataas na kolesterol, magandang alternative ang monggo. Maaari itong gawing ginisang monggo, monggo soup, o ihalo sa mga gulay tulad ng malunggay. May taglay din itong antioxidants gaya ng flavonoids na nakatutulong magbawas ng pamamaga sa loob ng katawan. Kung tuloy-tuloy ang inflammation, nagiging sanhi ito ng unti-unting pagkasikip ng ugat. Sa regular na pagkain ng monggo, nababawasan ang ganitong panganib. Number five. Bangus. Isdang pampalakas ng puso at ugat. Ang bangus ay kilalang pambansang isda ng Pilipinas. Madaling lutuin, abot kaya, at maaari pang ihanda sa mas health-friendly na paraan tulad ng inihaw o nilaga. Ang pinakamahalagang taglay nito ay ang omega three fatty acids. Ito ay iuri ng good fat na tumutulong magpababa ng bad cholesterol o L D L at nagpapataas ng good cholesterol o H D L. Kapag balansado ang mga ito, mas nababawasan ang panganib ng pagbabara ng mga ugat. Ang omega three din ay natural na panlaban sa pamumula o inflammation. Madalas kasi sa seniors ay may unti-unting pagtigas ng ugat dahil sa edad at cholesterol. Ang inflammation ang nagiging dahilan ng pagkipot ng daluyan, kaya mas nahihirapan ang puso. Sa tulong ng omega three, mas nababawasan ang paninigas na ito. Mayaman din ang bangus sa potassium at magnesium.
Ang potassium, tulad ng nabanggit, ay tumutulong alisin ang sobrang sodium sa katawan. Samantalang ang magnesium naman ay tumutulong sa pag-relax ng blood vessels. Kung pagsasamahin, nagreresulta ito sa mas banayad na presyon ng dugo. Isa pa, mataas ang protina ng bangus, ngunit mababa ang saturated fat para sa seniors na kailangang palakasin ang kalamnan. Mainam itong kainin dalawang hanggang tatlong beses kada linggo. Iwasan lang ang labis na pagprito dahil maaaring tumaas ang mantika. Number six. Kangkong, simpleng gulay na panangga sa high blood. Ang kangkong ay isang madalas na nakikitang gulay sa palengke at sa mga lutuin tulad ng sinigang o adobong kangkong. Pero sa likod ng kanyang pagiging simple, napakabigat ng kanyang benepisyo sa katawan. Isa itong gulay na may mataas na potassium, isang mineral na tumutulong pangontra sa sobrang alat. Kapag maraming sodium sa dugo, humihigpit ang mga ugat at tumataas ang presyon. Kaya naman ang pagkakaroon ng sapat na potassium ay parang pagbigay ng pahinga sa mga ugat upang lumuwag ang daloy ng dugo. Bukod dito, may taglay din itong magnesium at fiber. Ang magnesium ay tumutulong mag-relax ng blood vessels, habang ang fiber ay tumutulong sa pag-alis ng bad cholesterol. Kapag mas malinis ang mga ugat, mas madali ang daloy ng dugo. Ang kangkong ay may flavonoids at polyphenols din, mga antioxidant, na kumukontra sa pamamaga sa loob ng katawan, na isa sa mga dahilan ng matagalang pagtaas ng presyon. Para sa mga senior na gustong bawasan ang alta presyon, magandang isama ang kangkong sa menu dalawang hanggang tatlong beses kada linggo. Mas masustansya ito kapag nilaga o ginisang may kaunting mantika lamang. Matapos pag-usapan ang mga pagkaing nakagagaling, mahalaga ring malaman ang mga dapat iwasan. Minsan kasi, kahit gaano pa tayo kaingat, basta tuloy-tuloy ang pagkain sa maling mga pagkain, nananatiling mataas ang presyon. Mga pagkaing dapat iwasan kung may high blood. one. Processed food, tahimik na kalaban ng presyon. Kabilang dito ang hotdog, ham, bacon, sausage, at iba pang pagkaing dumaan sa matinding pagproseso. Ang mga ito ay siksik sa sodium at preservatives. Ang sobrang sodium ang pangunahing dahilan ng fluid retention na nagpapahirap sa puso. Bukod dito, may mga chemical tulad ng nitrates na nakapagpapataas ng inflammation sa katawan. Kapag palag ang kinakain, tumataas ang panganib ng stroke at sakit sa puso. Mainam na kainin lamang paminsan-minsan, hindi araw-araw.
Number two. Soft drinks at matatamis na inumin. Ang soft drinks ay pwedeng magbigay ng panandaliang saya pero pangmatagalang problema sa kalusugan. Dahil sa sobrang asukal, tumataas ang timbang at mabilis na tumataas ang blood sugar. Kapag tumataas ang blood sugar, madalas ay sumusunod din ang pagtaas ng presyon. Sa mga seniors na may pre-diabetes o diabetes, ang matatamis na inumin ay maaaring magdulot ng biglaang panghihina, pamamanhid ng paa, at masamang epekto sa puso. Mas mainam uminom ng tubig, salabat, o tsaang walang asukal. three. Fast food at mamantikang pagkain. Masarap ang fried chicken, burger, at french fries, pero puno ito ng saturated fat at trans fat. Ang ganitong uri ng taba ay nagdudulot ng pagtaas ng L D L cholesterol. Kapag lumalaki ang cholesterol plaque, mas tumataas ang pressure sa mga ugat. Kung hindi maiwasan ang fast food, piliin ang mga grilled options at iwasan ang mga thick gravy at sobrang alat na fries. Hindi lamang pagkain ang may kinalaman sa high blood. Ang ating pang-araw-araw na gawi ay may malaking epekto rin. Tunay na ang kombinasyon ng tamang pagkain at lifestyle ang pinakamabisang paraan para makaiwas sa alta presyon. Regular na ehersisyo. Hindi kailangang mabigat na workout. Ang simpleng G paglalakad ng kalahating oras kada araw ay sapat na para gumalaw ang dugo, lumakas ang puso, at bumaba ang presyon. Ang low-intensity exercises tulad ng stretching, tai chi, o banayad na sayaw ay maganda rin. Iwasan ang puyat at stress. Ang puyat ay nagdudulot ng hormonal imbalance na nagpapabilis ng tibok ng puso at nakapagpapataas ng presyon. Gayun din, ang stress ay nagpapalabas ng cortisol, isang hormone na nagpapataas ng presyon kung mataas sa matagal na panahon. Kaya mainam na maglaan ng oras sa paghinga ng malalim, pagdarasal, o pakikinig sa relaxing music. Kumain ng tama at hinay-hinay. Huwag magmadali sa pagkain. Kapag mabilis kumain, hindi agad natatanggap ng utak ang senyales na busog na tayo. Madalas ay nauuwi ito sa sobrang pagkain at pagbigat ng timbang na isa ring dahilan ng high blood. Mas mainam kumain ng dahan-dahan at unahin ang gulay bago ang kanin. Kumonsulta sa doktor regularly. Ang pagkain ay maaaring makatulong, ngunit hindi ito kapalit ng gamot. Maraming seniors ang nangangailangan ng maintenance medicine at hindi ito dapat basta-basta ihinto. Regular na check-up ay mahalaga upang malaman kung bumubuti ba ang presyon o kailangan ng adjustment sa gamot.
Habang natapos natin ang pagtalakay sa mga pagkaing nakatutulong magpababa ng presyon ng dugo at mga dapat iwasan, sana ay mas malinaw na ngayon kung gaano kalaki ang nagagawa ng tamang pagpili ng pagkain sa ating kalusugan. Hindi kailangang mamahaling supplements o komplikadong diet ang solusyon madalas. Nasa simpleng pagkain at pang-araw-araw na gawi lang ang tunay na sagot. Para sa mga lolo, lola, at kahit sinong may mataas na presyon, ang maliit na pagbabago araw-araw ay maaaring magbigay ng malaking epekto sa paglipas ng panahon. Isang dagdag na gulay, isang baso ng tubig, isang pag-iwas sa processed food, unti-unting nagiging proteksyon ito sa puso at buhay. Pero, tandaan natin, hindi natin kailangang harapin ang high blood ng mag-isa. Mas magaan ang paglalakbay kapag may kasama, may nagmamalasakit, at may sumusuporta. Kaya dito sa ating munting komunidad, ang layunin natin ay magtulungan, magbahagi ng karanasan, at magbigay lakas sa bawat isa. Kung ang bawat senior ay may kaalaman at gabay, mas mahaba, mas masaya, at mas ligtas ang mga susunod na taon. Kaya bago mo isara ang video, i-like mo ito, i-share sa mga kaibigan at kamag-anak, at huwag kalimutang mag-subscribe para sa mas marami pang kaalamang pangkalusugan. At bilang huling paalala, i-comment mo ang iyong pangalan at kalagayan ng kalusugan. Sama-sama nating buuin ang isang komunidad na nagmamahal, nagbabahagi, at nagtataguyod ng mas malusog na pamumuhay para sa lahat ng senior sa Pilipinas.